Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Alam ko guys na hindi na naman ito magandang balita para kay Casimero, ngunit hindi lang naman ako ang nagbalita nito sa ngayon, ano? At uh, ito nga po ay hindi maganda dahil mismong uh, ang chairman po ng Ohashi Promotions uh, ay uh, nagsabi na wala na daw sa listahan itong si Casimero sa potential na kalaban ni Naoya Inoue. Ito, may mensahe lang ako kay Casimero, no? Uh, please lang, hayaan mo na lang siguro yung performance mo na magsalita. Magaling kang boksingero pero ingat ka lang lagi sa sinasabi mo, no? Kasi uh, alam mo, na sa halip na uh, yung performance mo na pag-uusapan ay yung mga sinasabi mo pa online, ano? At yung mga pinapakita mo. Siguro, tanggapin mo man ito o hindi, pati yung mga fans mo, eh, advice ko ito na kasama na rin kay Jason. At uh, gaya ng advice ng tao sa akin, eh, sabi nila, wag na daw negative kay Casimero. Eh, ganun din siguro ang advice ko sa'yo, na yung advice ng mga Casimero fans sa akin, eh, wag na lang siguro negative kasi ikaw boksingero ka at uh, magaling ka magboxing, yun yun ang trabaho mo, no? Uh, sinasabi ko ito kasi tingin ko makakatulong ito sa'yo uh, kahit na masakit pa minsan-minsan. Anyway, um, parang kinakawawa ka ngayon, kinakawawa ka namin na uh, yan ang lumalabas sa mga fans, eh, galit sa'yo sa Japan eh, dahil sa <clears throat> pagka-overweight mo, no? Mainstream media, nakita ko yung post mo, uh, hindi binabalita yung congratulation, yung negative pa yung binabalita. At yung mga vloggers na kagaya ko, eh, maraming sinasabi sa'yo, no? At uh, siguro kung maiisip mo, eh, lahat naman ito makakatulong sa'yo, no? Lalo na sa pangalan mo, lalo na kung ipakita mo sa kanila talaga ang angas mo kasi magagantihan mo naman talaga sila sa performance mo, eh, no? Kaya, kagaya, kaya you know, yung mga bashers mo napasigaw sa knockout mo, di ba? At napatameme yung iba. Uh, alam naman natin na angas ka ng Pinas sa boxing at ako yung angas sa, sa vlog. <laughs> Anyway, may singit lang. No, um, nakapanghinayang lang kasi yung career uh, na sa halip na celebration ng nangyayari ngayon, eh, marami pa ring batikos at uh, tinatalo ka sa labas ng ring. Eh, may katwiran naman talaga yung mga fans mo na ikaw ay panalo sa loob ng ring. Eh, kaso yung sa labas ng ring, uh, yung mga nangyayari, yan po yung tumatalo sa'yo ay kay, kay Casimero, no? Simple lang sagot naman dito eh, no? Uh, kung mag-iisip-isip lang yung mga Casimero fans, yung mga haters, eh, nagagalit kay Casimero uh, dahil sa timbang, dahil sa mga vlog, dahil sa mga fake news, minsan dahil sa utol niya, dahil din sa mga followers niya, minsan na kulang sa sustansya, Eh kung aayusin lang yan, eh, yung mga nasa paligid niya, malamang hayahay ang buhay talaga ni Casimero. Lahat naman tayo nagkakamali, eh, no? Pero if we keep doing the same thing at uh, we don't take care of our image, ako, well, vlogger ako, trabaho ko to, ganito talaga, ay, you know, nagki-criticize ako, dapat maintindihan mo yan. Ikaw, boxer ka, no? Pero, syempre, yun ang gusto mo. Gusto mo maging bad guy, wala na akong magagawa. Naisip ko lang kasi, no? Uh, kung tama ang timbang ni Casimero, nanakot niya yung kalaban niya at uh, siguro halos lahat, hindi naman lahat, halos lahat ay magiging masaya kasi never naman talaga magiging one hundred percent ang tao eh. Eh, kung yung pagkain nga may critic eh, eh binubusog ka na niyan, pero sinasabihan pa rin natin hindi maganda, no? Tayo pa kaya ng public figure. Isa pa, mukhang um, etong sayang, no? Na kung nakuha mo yung timbang mo, tas ang ganda ng pinakita mo sa, sa ganda, no? Sa ganda ng pinakita ni Casimero, eh, yung kampo ni Sab Goodman at saka ni Inoue, eh, parang hindi yata nagkakasundo, no? At magkakaroon pa ng first bid, eh, dahil sa nasuspindi ka for one year at uh, medyo hindi maganda ang uh, image mo sa Japan ngayon, eh, parang ayaw ka nilang kalaban. Sayang, no? Sana nasa listahan ka kung okay, yun lang eh. Doon lang nagkulang eh. Sayang, no? At saka yung sinabi mo yung post-fight. Sayang talaga, amin, aminin mo hindi. Alam mo na nakakapanghinayang yun. Kaya sana, no, uh, bago ka magpa-apekto, no, at magalit, uh, mag-post, pati sa mga fans mo, isipin mo na lang yung uh, negative comments ng mga tao. Hindi naman natin makokontrol yan eh. Pero syempre, yung sarili natin, yung laban natin, eh makokontrol natin. Biruin mo, isang knockout mo lang. Eh, ulitin ko, pati yung mga haters mo, pati ako, eh, napasigaw. Si S B nga, napatameme eh, yung isang mga hater. <laughs> Di ba? You know? Ah, ayaw mo kasi maniwala sa akin eh. Criticism is good for all of us. Tingnan mo ko, dami kong haters ngayon. Uh, salamat sa'yo dahil ikaw nagparami ng haters ko. Pero okay lang sa akin. Ha? Ang pagkakaiba lang, ito trabaho ko kaya kailangan kong gawin. Yung trabaho mo, pag finocus mo yan, siguradong marami pa rin magkakagusto. Aangat ka pa rin. Alam ko umaangat ka pa rin. Um, anyway, isa pa, uh, suporta naman tayo talaga sa mga boxer, no? Uh, recently, tayo lang nagkaalitan. Anyway, uh, by the way, tungkol dyan kay Ohashi, no? Uh, heartbreaking uh, itong uh, statement na ito sa pangarap mo na makalaban si Inoue. Kasi nakapanghinayang kasi thirty-five years old ka na, uh, nauubos yung prime years mo, at uh, ewan ko ba, uh, next year uh, or outside the country, malabo yung outside the country kay ano, kay, tawag dito, kay kay Inoue, alam mo naman puro Japan yan eh. Uh, sana lang next fight mo ay makalaban mo yung ka-level mo. Sana ay ito ay significant fight or eliminator. Eh, para naman maganda. Yeah? Ang tanong lang, eh, ano kaya ang plano ng T B P sa'yo? Kasi mahirap din ang sitwasyon nila eh, no? Uh, one year ba naman na suspension? Eh, hindi na natin ma... Hindi ko na alam.
Anyway, magkakasundo ba kaya ang uh, Casimero Camp at saka T B P? Tanungin na lang natin siguro yung mga fans. Kaya sa tingin nyo, dapat bang magpatuloy si Casimero sa T B P o hanap na lang siya ng uh, ibang uh, promotions? Let me know in the comment section. And peace! Trabaho lang po, walang personalan.